Mm, ang ganda. Ayan na.
Oh, hindi! Ang laruan ko! Ayos ka lang ba? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ngayon.
Wow! Iyan mismo ang kailangan ko. Sandali lang. Narito ang bubong. Oh, oh, bravo! At gagawin ko ang lahat ng mag-isa. Wow, handa na.
Ang aming base, ang ikalawang palapag, ang ikatlo, at ang bubong. Wow! Pagod na ako. Uh, kalokohan. Ang bahay ko ay magiging napakaganda. Ito ang magiging pinakamahusay sa kapitbahayan. Simulan na natin. Mayroon tayong bintana. Hmm, gawin natin itong gintong bahay. Karapat-dapat ang laruan ko sa pinakamahusay. At dagdagan pa ng ginto. Ganito. Ano sa tingin mo, Mia?
Hmm, talagang maganda ito.
Oh, may naisip din ako. Tingnan mo. Gagawin kong makulay ang bahay ko. Mayroon akong magagandang mga marker. Wow! Talagang gusto ko ito. Ang galing. At ngayon, narito ang aking bubong. Gagamit ako ng makukulay na lapis. Tingnan mo kung gaano ito ka-stylish ngayon. Ano sa tingin mo, Janice?
Uh-huh.
Ha? Sige, tama. Ang bahay ko ay magiging dekorado na rin ngayon. Wow! Tingnan mo ang mga labobos na yon! Ang ganda! Tuloy na tayo. Kailangan kong isulat ang labobo. Ang ganda. Tingnan mo itong kagandahan.
Ang bahay ko ay maganda rin, hindi ba? Gusto mo ba ito?
Oh. At gusto mo ba ang bago mong bahay? Oh, sigurado. Oh, malamig. Nilalamig ka ba?
Oh, napakalamig!
Huwag kang umiyak. May naisip ako, magkakaroon tayo ng fireplace. Mm, uh, mm.
Hindi. Gagawin kong mas maganda ang lahat. Ayan na, maupo ka na. Ah, perfecto.
Masaya ako na gusto mo ito. Hmm? Hmm. Magkakaroon din ako ng fireplace. Heto na. Oh, ano?
Shh! Oops! Oh, hindi ko ito naisip ng mabuti. Hmm? Ano ang gagawin ko? Tama, ang mga sintas ng sapatos ko.
Ito ay kulay kahel at mukhang apoy. Mas mabuti ito. Umupo ka, Labubu.
Sa totoo lang, gusto ko talaga ito. Salamat!
Nakakatawa. Hmm? Gagawa ako ng sinihan.
Oh, oh, oh! Ano sa palagay mo? Oh, ah, hindi. Iyan. Ah, iyan ang maling pelikula. Isang segundo lang.
Ayusin ko ang lahat. Hmm?
Oo, mas mabuti ito. Labubu Adventure Movie. Magugustuhan mo ito.
Oh, ano? Ang saya-saya.
Umalis ka rito.
Ah, isang sandali. Gagawa rin ako ng isang kamangha-manghang bagay. Um, hindi ito gumagana. Hayaan mong mag-isip ako. O, may naisip akong napakagandang ideya. Kailangan ko ng tela at kaunting ilaw.
Wow! Gusto mo ba ito?
Wow!
Oop! Ah, oops.
Oh, kailangan mo ng kama. Gagawin ko na ngayon. Tingnan mo, perpekto ito para sa'yo. Oh, um, okay. Siguro ito?
Hindi.
Ang ganda nito. Ang komportable.
Oo nga.
Nakakaawa naman ang aking cutie. Ano ang dapat kong gawin? Gusto kong magkaroon ka ng komportable at maaliwalas na kama. Ayan na. Simulan na natin. Kailangan ko itong espongha.
At ayan na. May kama na tayo pero may kulang pa. Oh, tama, isang kumot. Magdagdag ng kaunting dekorasyon at tapos na. Paano si Janice? Ano? Uh, sige, tuloy na tayo. Kailangan talaga ni Labubu ng aparador. Aayusan ko rin ang kwarto. Oo, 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 ang ganda. Hmm, hayaan mo akong tumugtog ng piano. Hmm, alam ko, gagawa rin ako ng aparador. Ano ang nasa loob? Um, wala.
Tama! Gagawa ako ng damit para sa aking Labubu. Tingnan mo itong magandang damit at isang jacket. Pinupuno ang aparador.
Ang kwartong ito ay napakakomportable na ngayon. Wow, isang aparador! Mayroon din ako. Hmm, isabit natin ito sa dingding. Ako! Ah, nagugutom ako. Oh, gusto mo bang kumain? Hmm, narito ang isang refrigerator.
Ew. Ay nako, hindi yun ang pinakamagandang ideya ko, pero may plano ako. Gawa tayo ng kusina, inaayos ang lugar. Oops. Oh.
Teka, may sandwich tayo. Hmm, masarap.
Gagawa rin ako ng isang bagay.
Um, hindi. Tingnan mo, Mia.
Ito ang perpektong sukat para sa mesa. Ilang upuan. Wow! Mukhang kamangha-mangha! Inaayos ang lahat at narito ang aking libubu. Magkaroon ng masayang tea party.
Naku, ang galing!
Ano? Hindi. Hindi pwede yan. Panahon na para gumawa ng banyo. Ay naku!
Tubig, ang ganda! Mas mabuti na yan. Sandali lang, narito ang isang halaman. Gagawa ako ng talagang cool, katulad nito. At handa na ang aking bathtub. Pero talagang iba ito. Gustong gusto ko ito. Oh, ang ganda. Mm, tama, buksan ang lahat! Well, gagawin ko rin ang isang bagay sa bubong ko! Tada! Ano sa tingin mo dito? Wow! Ang ganda! Isang bahay puno at isang duyan. Maganda!
Ha? Well, meron din tayong sariling libangan. Tingnan mo itong Ferris wheel. Oo, maganda ito.
Maganda! Ang ganda ng mga bahay natin!
Alam ko, di ba? Ang galing! Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!